Hello guys! So for today's video is padulong diay mig Samal. So as you can see, wala pa jud mi mga ilis kay pinakalit man ni siya nga lakaw. Wala man mi nagdahom nga moadto diay mi. So kay sige man mig tawagan, hala, so rigora na lang jud mi, guys. Bahalag init kaayo kay respeto na lang sad mi, no. So nang damay pa jud mi sa among silingan, guys, para dili kayo tantong ulaw, no. So kay gi-invite man mi sa among landlord, hala, gora na lang sad mi, no. Kay dugay ra jud kay namo ning plano, karon ra jud makuluran. So as you can see, naa na mi sa barge. While waiting nga molarga ang barko, so ako po nalingaw po kog video-video aning mga bata ani nga grabe kay kahawd mo salom. Itsan lang ng piso, guys, sa lumo na na nila, sana all na lang jud kaayo.
Ay nami. Among anak ko ilis. Dali. Walay ilis among bibi. Kay mga ligo man.
So nakalarga na jud siya, guys. As you can see, nice kaayo ang iyang view. Nindot kaayo siya. So nya ang akong baby is nalingaw jud kayo siya tinan-aw sa dagat. Sigig panudlo kay nakakita daw siya og barko nga dako ni sugat sa amo. Unya kani nga akong partner is nagyaw-yaw kay naa lagi daw kunoy dolphin dinhi ana viral, ambot lang unsa ka tinuod. Kay na viral lagi daw dinhi sa Samal. Samtang siya sige yaw-yaw, ako pod nalingaw pod kog video-video kay ni nindot man kaayong palibot. So walay magbuot kay ako maning cellphone, no. So bitaw uy, giganahan lang jud ko video kay very nice kaayo jud siya, as in. Nindot kay tanawon ang tubig.
Hello guys, naabot na mi, guys. It's very haggard, it's very init. Sige, bye.
Hello guys, naabot na mi diri, guys. So very nice kaayo ang view. Pero init lang kaayo. So magbaba sa ko. Mao diay ning mga pamilya sa nag-invite sa ako guys. So actually magtiayon ang nag-invite sa amoa. Then iyang pamilya is naka okasyon man sila anig Davao. So nidiretso na lang sad mig Samal. So mao na akong mga sakop, guys, nang damay sad ko, no. So kay feeling pamilya man ta, ala Gora Bells. Bitaw oy, nice kayo ang view din niya. Dili kamahayan, worth it ang 50 pesos na entrance kay wala may bayad ang cottage. So entrance lang among gibayran ha. So diri mi nagaligo, guys. Okay, lami kayo, fresh kaayo ng hangin. Then kani nga time wala ko kabalo nga nag-video diay akong manghod.
Nagpataka lang jud pa medyo bitaw oy. Wala lang, nalingaw lang jud mi dinhi ang time kay panagsara man gud ni siya mahitabo. Murag sa isa ka tuig, murag ikaisa ra jud ni mahitabo. So gora ang mga person, no. Bahalag tapik ra mi diri ah. Bitaw oy, invite mi ha, wala mi nag ano nakisawsaw, invite jud mi. So mao ni ang nag-invite sa amoa, guys. Then mao ni si Uncle. Si Gligo, wala na basa iyang buhok. Bitaw eh. Nalingaw mi aning starfish, guys. Nice kaayo siya. Pero talawan kaayo akong anak sa starfish. Fast forward, so nanguli naman ang among mga kauban. So kami na lang nagpabilin, no? Unya ang akong mga duha ka manghod, mga feeling gwapa. Ning apas jud sila samal, no? Ni anhira diri parang mag-selfie-selfie.
May nanulong dire, guys, oh. Ah, kanang gwapa kay kawa pero namalit og guano nanulong oh. No, nagidala niya og guano <laughs> duha case oh. Ay sa guys. Mga dayo ba dayo? No?
Gumagamit ng inyong phone Mga 6 or 7 taon na, bakit?
Pansaan ni ba?
I-download ang
Na isa ka case magigipalit bay. Grabe na mga.
Pilan biya niya, guys, kay walay bugnaw.
Mga dayo ni dayo. Dayo ni dayo.
No. Pagabi eh. Ambi si Ula bi kay gibingabi ako ani.
Lasang feel na ko na sunset.
Ate. Ay. Hindi na siya mudula ko.
So hello guys. Padulong kami manguli, guys. Kay kami na lang nabilin. Kami na lang jud nabilin. So manguli na sad mi padulong. Bye.